Share ko lang sa inyo itong Highlander na nabili natin. Ito yung first Isuzu Hilander ko. Dati ganito gusto ko pang service sa pamilya namin. Kasi hindi ito sobrang mahal. Presyong kotse lang ito. Nasa mga 100 plus. Pinakamataas na yata nito 200 plus. Pero yun na yung talagang pinakamataas na nakita ko sa marketplace. Pero usually nasa 100 plus lang ang bentahan nito. Pero pang pamilya to na sobrang solid ang makina, sobrang lamig din ng aircon. Ito yung parang maliit na crosswind eh. 4 holes lang siya oh. So ang mags nito napakadaling palit-palitan. Pang kotse lang 4x114. Pero ang makina nito tangke mga kaibigan. Parehas ito sa crosswind, parehas sa mga Isuzu na pick-up. Pakita ko sa inyo. Tsaka yung body nito unat, kumupas lang. Yan oh, rinig nyo. Parang kumatok sa gate eh. Grabe. Kumupas lang oh, yung hinahawakan na part. Ito yung sinasabi kong di bali nang bumili ka ng kupas, basta latang lata. Kesa naman yung super kintab pero bugbog sa masilya. Grabe, ang nipis ng body oh. Ito, emblem, kumpleto. Ito, may konting masilya yung likod na pinto. Pero okay lang, 1997 pa to. Orig pa yung salamin oh. Isuzu. Tingnan nyo. Latang lata. Grabe. So para sa hindi nakakaalam, kaya kinakatok para makita ninyo kung gaano kakapal na yung pintura or yung masilya. Yan, kasi pag hindi na siya tunog yero, yung parang matigas na yung tunog. Yan, ibig sabihin yan, may masilya na yan or makapal na yung paint or dating nasabitan. Yan, yan yung mga ibig sabihin pag makapal na yung mga panels. Kaya yung iba, gustong-gusto nila yung pag kinatok, latang lata. Yan. So yun ang isa na gustuhan ko rito. Pangalawa, super tipid nito sa diesel. Ang makina nito ay 2.5 na non-turbo. So low maintenance din siya kasi walang turbo. Tingnan niyo yung loob. Original. Yan oh, driver side oh. Nakakatuwa no. Ayan oh, ang linaw ng gauge oh, 218,000 kilometers. Pero working pa yan lahat. Sa aircon, tignan niyo yung mga switch niyan. Ang lilinis pa oh. Yung upuan sa likod, pakita ko sa inyo. Ayan oh. Diba? Dual aircon. Meron dito, meron din sa likod. Tingnan mo yung upuan yan. Grabe. Naingatan din eh oh.
Nakakatuwa. Ayan oh. Tsaka yung amoy sa loob, alam mo yung amoy na luma. Ito hindi, amoy ano siya, yung amoy kotseng-kotse siya, yung hindi siya amoy luom. Parang hindi nababasa yung carpet talaga. Tingnan nyo naman yung fabric niyan mga kaibigan. So nakakatuwa na mayroong mga ganito pang nag-e-exist na naingatan din talaga. Ang presyo nito para kang bumili ng mga VTI lang ng mga Civic, mga 90s, di ba? Pero ito, pwede mo nga ito gamitin panghanap buhay eh. Pangkargahan, service ng mga tauhan nyo, o kaya naman sa pamilya ninyo, service sa church. Yan yung mga magandang ano eh, mga mura lang ang parts, easy to maintain, super tibay ng makina, ng pangilalim, di ba? Matatag. Tas yung itsura niya, hindi naman siya mukhang lumang-luma, di ba? Ayan, buhay na buhay pa yung headlight oh. Kulang lang yung fog light dito eh. Binila nila ng projector na fog light eh. Oh. Pero madali lang, meron sa Shopee, nakita ko 950 lang. Maganda lang dito, latang-lata pa siya. Kaya pag sumara talagang smooth eh oh. May step board pa. Pakita ko sa inyo yung makina. Wala pa masyadong ano ang makina nito eh. Walang tagas eh. Tingnan natin ah. Kanina lang to dineliver sa akin eh. Wow! Di ba? Ang lamig pa ng aircon. Hanip, may Isuzu Alabang pa na sticker oh. Nakita ko yung CR nito eh. Isuzu talaga acquired eh. 1997 pa. Original pa. Tuyong-tuyo yung cylinder head oh. Bago na yata yung brake master. Ay, tsaka yung hydrovac. Ay hindi. Brake master original. Hindi. Bago na rin. Papalitan na yung brake master tsaka yung tawag dito, brake booster. Na-maintain din nila. Maayos din talaga ang may-ari nito. Parang okay to ang project car ah. Lagyan kaya natin ng mga size 17 to. Ano kaya? Ibebenta kaya natin to o ano? Ang ganda kasi nung loob. Pag nahilamusan to ng isa, okay na to. Solid na to. Kasi kung sa loob mo pagbabasihan, okay na yun. Wala ka nang gagalawin, no? Ganito yung magandang mabibili mga project car. Yung hindi talaga bugbog. Pati carpet niya, oh. Orig. Ito yung gustong gusto ko, yung driver side, hindi nasira. Manibela lang, orig pa rin, oh. <laughs> Ba, meron pang voltmeter, oh.
Nakakatuwa itong coaching to. Presyong ano na lang to ngayon eh, yung mga bagong scooter. Mga ADV, mga ganun yata. 100 plus kasi usually sa marketplace makikita nyo tong Highlander. Nasa 100 plus. Parang pinakamahal na yata makikita nyo 200 plus. Pero bihira yung lata lahat. Alam nyo yun, yung talagang unat siya. Iba-iba man yung shade niya. Siguro yung pagkakupas, iba-ibang part. Depende kasi kung saan lagi nakatapat yung araw. Yan oh. Ah, grabe, latang lata. Papalagyan mo lang yan dito ng basket oh, para meron kang top load. Pagbabiyahe kayo. Halimbawa, norte, no? Ilan capacity nito? Ah, bench type. So, pwede tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Apat, lima, anim. Sabihin mo lang tatlo rito, pero minsan apat din eh. So, anim, pito, walo, siyam, 10. O, tigdalawa lang para maluwag. Pero dati, nung nagla Union kami, tatlo nandito, tatlo nandito. Sa crosswind ah. Eh, ganito rin na may upuan ng crosswind eh. Sinlaki lang to ng capacity ng crosswind. Pag na EZ Works degreaser natin tong mga sidings nito, lalong titingkad pa to. Tsaka yung ceiling oh. Ayos din. Parang nakaka-tempt tong itabi ah. Para pag may mga church outing o kaya ano, ito gagamitin na rin. Pandagdag sa service kaysa aarkila. Maayos siya. Naka ano na oh. Bluetooth na yung head unit oh. Tsaka ano siya ah, hindi siya yung malubay yung cambio, yung around the world. Crispy pa eh oh. Ayun oh, hindi pa siya yung maluwag na maluwag. Yung parang ano, laspag, hindi eh. Maayos. Ito yung ano eh. Wala nang heater-heater, parang di gasolina. Pag susi mo, start ka na lang ng start. Ayan oh. Bang! Yun na yun. <laughs> Mags lang katapat nito na maganda. Pero ngayon, maganda na itsura niya eh, oh. Isusong Isuzu yung tunog eh oh. Ganda. Okay na okay pa rin to pampamilya. Tsaka wala tong timing belt. Kaya hindi kayo mangangamba kahit saan nyo dalhin to. Iakyat nyo ng Baguio, ikot nyo ng North Loop. Basta may langis, may tubig, may diesel. Sige, go. Ganyan kasimple lang yung makina na yan at ganyan ka-reliable yan. Kaya hindi yan basta pinaltan ng Isuzu yung ganyang design nila. Talaga naman. Tinurbo nila yan pagdating sa crosswind. Nilagyan nila ng turbo.
Pero okay lang, yung hatak eh ganun din naman eh. Malakas din naman to kahit non-turbo. Tsaka wala kang i-maintain na EGR, wala kang i-maintain na turbo. Yun yung sa tingin ko lang ah. Pero syempre, dagdag power din yung turbo. Pero kung wala man, okay pa din. So shinare ko lang sa inyo kasi napapaisip ako dito kung papahilamusan ko tapos pangkikip na lang natin. Kasi bihira na rin yung Survivor na ganito eh. Galing nga pala to doon sa kaibigan ng kuya ko. Pinangbibikol nila to pabalik-balik sa Calamba. Doon niya nabili yan sa kaibigan niya. Nanghinayang ako bigla nung na-drive ko. Yung aircon okay na okay. Ang gaan ng manibela. Ang lakas humatak ng makina. As yun nga. Alam mo yung hindi siya masakit sa ulo eh. Ramdam mo kagad yung sa auto pag yung dinrive mo bilang mekaniko. Good ang preno, good ang clutch. Handling, suspension, wala naman lagutok. So, ano kaya maganda gawin dito mga kaibigan? Benta? O ikip? Ay, nako. Hirap pag napapamahal ka sa mga sasakyan. Dadami ng dadami. <laughs> So comment kayo yung mga naka-Isuzu Hilander, lalo yung mga naka-forma. May mga nakikita ko dyan sa Facebook, mga naka-18 tas naka-lowered pa. Yung iba naman, naka-semi-lift naman, pang off-road yung setup. Tingnan natin sa comments, mga Isuzu boys.